Okay mga bro, isa na namang episode ng flat T V ang ating gagawin dito. Ayan, bali ang pangalan ng flat T V na ito ay Centrex. Ayan. So bali ang naging problema daw nito, sabi ng may-ari ay ayaw daw mag-power o ayaw magtuloy ang power. Okay, subukan natin mga bro kung ayaw magtuloy ang power. Saksak natin sa kuryente. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayun oh. Ayun, nagbi-blink yung kanyang red light indicator. Ayan, focus natin. Ayan o. Nagbi-blink yung kanyang red light indicator. Ayaw mag-open yung kanyang L C D. Okay, so tanggalin natin mga bro at tignan natin. Bali, sabi ng may-ari mga bro ay nawala na raw yung pinaka kwan dito, cover ng kanyang L C D o yung pinaka frame niya na ano, yung salamin niya. Yan, baka nabitak na siguro. Okay, so buksan natin yung kanyang L C D, tanggalin natin yung ano, para makita natin yung power supply niya. Doon tayo magpo-focus mga bro sa power supply ng T V na ito. Ayan. So, pahiga lang natin para matanggal natin yung mga tornilyo. Okay, tanggalin natin mga bro. Okay, natanggalan natin mga bro yung mga kanya screw. Yan. So, ihang natin tong kan L C D. Tignan natin. Ayan, tanggalin muna natin tong kan supply ng kanya backlight. Tapos tanggalin muna natin yung ano, connection ng L C D dito sa mainboard natin. So bali dito sa power supply mga bro, lumubo yung isang capacitor nyo. Ayun o. Ayan. Okay, tanggalin muna natin to. Ayan. At i-check natin tong power supply niya. Tanggalin natin yung dalawang screw.
So bali baka ito mga bro yung ano, yung sumasakal sa kanyang kuryente, kaya ano, nagbi-blink-blink lang yung kanyang power supply. Subukan nating tanggalin tong capacitor na ito na lumubo. Ayan o. Ayan o. Halatadong lumubo. Pero itong isa okay pa ito. So tanggalin natin ito. Tanggalin muna natin tong kanya insulator. Ayan. Okay, subukan natin tanggalin tong kana capacitor. So habang pinapainit natin mga bro yung kuha natin soldering iron, test natin kung may naging shorted yon. O may, sigurado yan may leak na yung capacitor. Check natin baka may shorted. Wala naman. Baliktarin natin. Wala, wala siyang shorted. Ito lang siguro yung lumubo na ito. So kapag ka tinanggal natin ito mga bro, subukan natin pandarin pag natanggal natin yung lumubong capacitor. Okay, tanggalin natin. Okay, subukan natin tanggalin. Ayan, natanggal na oh. So brasan natin. Tanggalin yung mga ano, hinang na tumalsik. Okay, natanggal na natin mga bro yung capacitor. Subukan nga natin ngayon i-con sa kuryente. Saksak natin tapos testerin natin kung mayroon na siyang output. O di kaya kung stable na yung kanyang output. Kasi pagka ganun nagbi-blink-blink yung kanya power indicator niya, ibig sabihin nagpi-fluctuate mga bro yung kuryente na ano secondary niya. Hindi stable, pumipitik-pitik na ganyan yung bigay niya. Okay, subukan nga natin. Lagay natin. Ayan, tapos testerin natin kung stable na yung voltahe niya at natanggal na yung leakage na kuha natin, capacitor. Ayan, so saksak natin sa kuryente mga bro. Okay, saksak natin. Ayan.
Okay. So ilagay pala natin sa D C. Check natin. Ah, ganun pa rin mga bro, oh. Nagblink-blink pa rin, oh. Nagbabago-bago yung voltahe niya, oh. Sa tester natin kung mapapansin nyo. Ayan. Okay, so ang mangyayari dyan mga bro, papalitan na lang natin ng power supply. So tanggalin natin sa saksakan ulit. Okay. So wala tayong pamalit kung halimbawa i-troubleshoot natin to. Kung halimbawa ito ang problema niya, yung MOSFET niya. Ito, yung transistor. Kung hindi naman, ang pagbibintangan natin ay ito, itong I C na ito, oh. Ayan. O di kaya ito, oh. Ayan. Okay, so papalitan natin. Kung, kung mga bro, halimbawa kung gusto nyong palitan ng adapter, mayroon yan yung kung halimbawa may saksakan sa likod yung T V nyo, pwede nyong saksakan ng ano, power supply ng ano, T V box. Pero pag ganun mga bro, yung itong sirang power supply, ibalik nyo lang din yung nakasaksak dito. Kumbaga itong supply nito diyan. Tapos yung kwan, siyempre yung supply ng backlight natin, sasaksak nyo pa rin. Huwag nyo tatanggalin itong kwan mga bro ha, sirang power supply. Kung gagamitan nyo ng adapter. Teka, imumustra natin. Yan. Kumbaga sira na yung power supply natin ha. Okay, mumustra lang natin, pero kanyan, ang mangyayari dyan, papalitan natin ang buong power supply. So kung halimbawa lang, kung ang gagamitin nyo ay yung cord ay adapter. Okay, ilagay natin. Yan, ibalik lang natin yan kahit sira na yung power supply. So lagay natin supply ng backlight natin. So bali kaya binalik natin lahat mga bro yung mga tinanggal natin. Ito, andito kasi yung drive ng kwan natin, backlight driver, ayan o. Ayan yung pinaka-drive ng backlight driver natin. Okay. So testingin na natin. Okay, ipisto natin at papakita natin. Ganun lang mga bro, ibalik nyo na lang lahat yung mga tinanggal nyo na yun sa power supply na sira. Yan. Paggagamitan nyo ng adapter na twelve volt.
So ito yung sinasabi kong adapter mga bro. Ayan o. Ayan, adapter na twelve volt. Ayan, bali adapter ito ng, ayan o, adapter ng signal. Okay, tanggalin natin. Mayroon itong output na twelve volt. Pwede dyan. Isubukan natin. Lagyan natin sa kuryente. Ayan. Tapos mga bro, mayroong saksakan dito yan. Sa pit ng ano nyo, T V. Ayun o. Ayun, kung papansin nyo, ayun o. Ayan, subukan natin ikuan kung anong power siya. So, supplyan natin. Ayan o. Okay. So, nasaksakan natin. Ayun mga bro, stable na yung kanyang ano, power supply, hindi na nagbi-blink. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun o. Steady na, hindi na nagbi-blink yung kulay red. Okay, subukan natin i-power sa likod. Power natin. Ayun. Power na siya. Oh, ayos na mga bro. Ganun lang. Ayan o. Ayan. Okay. So, ganun lang mga bro. Kung halimbawa gagamitan nyo ng adapter yung flat T V nyo na ganitong klase, yung mayroon siyang saksakan na twelve volt. Ayan o. Ayos na, nag no signal na siya. Kahit hindi na natin testingin mga bro sa natin T V box natin, okay na yan. At yun lang naman ang problema niya, hindi magtuloy yung kanyang power. Okay.